Trike!
Saan po kayo?
Dito mo nga kay Mang Kanor, hatid mo ko.
Kumanda yun.
Dito sa likod.
Tara. Ito mo, init. Sa banda.
Diyan, sa likod, sa likod.
Rough road?
Hindi, hindi! Balik ka, balik ka!
Ha?
Balik, balik! Nagkamali kang daan.
Ituro mo kasi.
Diyan, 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 diyan. Orbit mo, orbit.
Mahal-mahal ang gasolina.
Yan, yan, diyan, yan, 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 yan.
Tama na dito.
Oh, sa diretso. Magkano?
One two, boss.
Ano? One, two! Hanggang doon lang ang dito, one, two?
Di ba tinawag mo ko kanina?
Oh, di ba? Eh, di ba tricycle driver ka?
Oh, kaya nga one two eh. Kaya one two yung hinihingi ko sa'yo eh.
One, two? Grabe ka naman mga kasada, boss.
Kaya nga one two yung hinihingi ko sa'yo. Meron akong pasaheros doon, no? One two na yung bigay, bigay sa akin, ikaw inuna ko.
Oh, sige ha. Dahil mo ako dyan, hingi akong pera kay boss ko.
Sige, bilis-bilisan mo lang.
Daming tao kahapon, no?
Napupuno yung, napu, napupuno yung covered court sa sobrang dami ng nangangampanya.
Nanay!
Oh, anong balita? Long time no see. Saan ka galing?
Bigla ka na lang sumusulpot, ah.
Parang bigla ka sumusulpo, parang kabuting.
Nandun ako sa daan.
Layo!
Oh, anong problema mo? Anong problema mo?
Wala akong pambayad ng pamasahe ko dun, oh, mahal.
Kanino?
So, paano, ano bang ginawa mo?
Sumakay lang ako. Oo.
Sumakay ng
Ang tricycle.
Saan ka ba? Ba, saan ka ba galing?
Doon sa daan lang, kaya papunta dito, one, two.
One, two!
one, two?
Ba?
Yeah. Ano ba sinakyan mo?
Oh.
Helicopter?
An
Tricycle.
Tricycle?
ano ba yun? Tricycle?
One, two?
One, two? Sino ba yung naningil sa'yo?
Oh. Ayan, oh, ayan.
Siya!
Yan.
Oh.
Tawagin mo nga.
Hey, hey!
Putay mo.
Hey, dito! Ba, ito.
Oh.
Parang pamilyar sa akin yun, ah.
Ikaw daw yung naningil sa kanya. One, two. Saan mo siya napa, ano, napara?
Doon, boss, sa kanto.
Sa kanto, mahal naman, one, two.
Mahal naman one, two.
Meron nga akong pasaheros doon, one two. Siya yung inuna ko.
Eh, dapat inuna mo na yun.
Wala bang discount yon? Kahit one, two na talaga? Wala bang discount?
Oo, mahal naman.
Ang mahal naman yun.
Mahal naman masyado.
Pwede bang five hundred na lang?
Pwede ba five hundred na lang?
five hundred.
five hundred? Nako.
five hundred na lang.
Sige, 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 sige.
O yun, five hundred na lang daw, Gol.
five hundred na lang. Oh. Oh, yun, gold. Pwede ko na. five hundred.
Oo.
Pwede na yun, five hundred.
Oh, five hundred na lang.
five hundred.
Oh, yan.
Yan, ganyan.
Oh, wala.
Sige, salamat na lang ha.
Okay na tayo.
Buti na yung bisita, Gol.
five hundred.
Oh, sige, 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 sige.
Oh, sige ah.
Thank you,
Salamat, salamat.
Salamat.
thank you.
Yeah, yeah, thank you, thank you.
Thank you.
Mer tayo pag merienda. Diyan ka na lang dumaan sa kabilang kanto para mas mabilis.
Parang lugi ako ah. Ako ay namamasada? Ako ay nagbayad ng limandaan? Yawa na yan. Teka lang nga, balikan ko. Wala niyang maliit na tao na yon. Inutakan ako dun ah. Ba!